Sa isang summer camp, sina Adam at Emma ay nahihiya pa sa isa't isa habang ang ibang mga teenagers ay naglalaplapan sa kanilang likuran. Ikinwento ng batang lalaki ang diborsyo ng kanyang mga magulang at para i-comfort siya ay sinabihan siya ni Emma na wala talagang forever. Pagkatapos nito ay casual siyang tinanong ni Adam kung gusto ba niyang magpasibak na agad namang tinanggihan ng dalaga. Pagkalipas ng 5 taon, napunta si Emma sa isang party kung saan ay tila na out of place siya habang hinahanap ang kaibigan niyang si Patrice. Maya-maya ay nagkita sila ni Adam at nagagalak itong makita siyang muli. Inamin ng binata na may gusto siya sa kanya, at datapwat hindi tumugon si Emma ay inanyayahan siya nitong samahan siya bukas. Dahil hindi sinabi sa kanya ng dalaga na ang pupuntahan pala nila ay ang libing ng kanyang ama ay dumalo si Adam na suot ang isang nakakasilaw na hoodie. Kalaunan ay ipinakilala siya ni Emma sa kanyang pamilya at tinanong ng kanyang ina kung ito ba ang kanyang nobyo. Itinanggi ito ng dalaga subalit giit niya na nagkaroon lang sila ng one-night stand noong summer camp. Nagpaalam sila sa isa't isa at simula noon ay hindi na sila nagkita hanggang sa nakalipas na 9 na taon. Isa na ngayong doktor si Emma sa isang malapit na ospital at natuwa siya nang makita niyang muli si Adam. Gayunpaman, nabigla ang dalaga nang ipakilala ni Adam sa kanya ang kasintahan nitong si Vanessa. Nang maglaon ay hiningi niya ang numero ni Emma at pagkatapos ay umalis siya kasama ang kanyang nobya. Isang taon ulit ang lumipas at hindi pa rin nagkakausap ang dalawa. Katulad ng kanyang ama, may career na rin ngayon si Adam sa Hollywood bilang isang production assistant. Nang hapong yun ay binisita niya ang kanyang ama na si Alvin, na isang dating kilalang artista sa pelikula. Nais ni Adam na maging isang manunulat at ipinakita niya sa kanyang ama ang script na ginawa niya. Sinabi ni Alvin na may kilala siya na pwede niyang tawagan, ngunit ayaw ni Adam na gamitin ang koneksyon ng kanyang ama. Tinanong ni Alvin kung may bago na ba siyang babae, at giit ni Adam ay wala pa sapagkat hindi pa siya nakaka-move on kay Vanessa. Biglang pumasok ang isang cute na aso, at ang dalagang kasintahan ni Alvin ay lumabas upang kunin ito. Ang girlfriend pala ngayon ng ama ni Adam ay walang iba kundi ang kanyang ex-girlfriend na si Vanessa. Sinubukan ng ama na magpaliwanag, ngunit bigla siyang sinuntok ni Adam at galit itong umalis. Ikinwento niya ito sa kanyang mga kaibigan at tugon ni Wallace na nakakalungkot dahil mas pinili ng kanyang ex ang isang matandang lalaki kaysa sa kanya. Iminungkahi ni Eli na maghiganti siya sa pamamagitan ng pagsibak ng maraming babae. Sinunod ni Adam ang kanyang payo at nagpasya siyang tawagan ang lahat ng mga babae na nasa kanyang telepono hanggang sa may pumayag na magpaararo. Tinawagan niya ang lahat ng numero habang naglalasing hanggang sa tuluyan siyang nawala ng malay. Kinabukasan, nagising siya sa sofa ng isang estranghero nang hindi naaalala ang nangyari kagabi. Nakita niya ang dalagang si Shira, at nang mapagtanto niyang wala siyang damit ay naisip ni Adam na may nangyari sa kanila. Tinanong niya ang babae kung nag-enjoy ba ito kagabi, ngunit tugon ni Shira na walang nangyari sa kanila. Isang bruskong lalaki ang lumabas upang isauli ang kanyang medyas, at napagtanto ng kaawa-awang si Adam na may nangyari sa kanila ng bakla. Lumabas si Patrice at sinabing sila ang nagka one night stand kagabi at nakahinga ng maluwag ang binata.
Ilang sandali pa ay lumabas din ang matalik na kaibigan ni Patrice na si Emma, at nalilito na si Adam kung sino talaga ang sinibak niya kagabi. Tugon ng doktor na walang pumatol sa kanya kagabi at tinutukso lang siya ng mga kaibigan niya. Dinala ni Emma si Adam sa kanyang silid para kunin ang pantalon nito, at ipinaliwanag niya na nakatanggap siya ng text mula sa binata kagabi. Sa pag-aakalang ito ay isang emergency, itinext ni Emma ang kanyang address at dumating si Adam na lasing. Ikinwento ni Adam na ginawa ng kanyang ama ang kanyang ex, at giit ni Emma na nabanggit na niya ito kagabi. Kinomfort niya ang binata hanggang sa kalaunan ay nag-init ang kanilang mga katawan at ginawa na nga nila ang hindi maiiwasan. Nagkasundo sila na huwag ipaalam sa iba ang nangyari at iyon na ang simula ng kaswal nilang pagsisibakan araw-araw. Kinabukasan, sinubukan ni Adam na tawagan si Emma, ngunit hindi ito sumasagot. Nagkataong dumating ang doktora sa parehong kafe na kinakainan niya kasama ang katrabaho nitong si Sam. Sinubukan ni Adam na makipag-flirt, ngunit sa pagkakataong ito ay tila hindi interesado si Emma. Nang mapansin ito, tinanong ni Eli si Adam kung naka-score ba siya kay Emma, at datapwat nag-aalinlangan siyang sumagot ay umamin din ang binata. Batid niya na hindi na sinasagot ni Emma ang kanyang tawag at tanging text lang nito ay hi. Giit ni Eli na tila ay hindi ito isang magandang senyales at pinayuhan niya si Adam na huwag nang ituloy ang panliligaw sa doktora. Pagkaalis nina Emma at Sam ay tinanong ni Adam ang kaibigan kung sa tingin niya ay nagsibakan na ang dalawa, at tugon ni Eli ay oo. Isang araw sa ospital, dumating si Adam na may dalang lobo, at mabilis siyang hinila ni Emma sa isang tabi. Tinanong ng binata kung bakit hindi nito sinasagot ang mga tawag niya, at tugon ng doktora na natatakot siyang makipagrelasyon. Gayunpaman, sinisiguro niya sa kanya na mananatili silang magkaibigan. Kalaunan ay tinanong si Emma ng kaibigan niyang si Patrice kung bakit ayaw niyang sumiryoso sa relasyon, at tugon ni Emma na ayaw na niyang maranasan muli ang masaktan. Gayunpaman, tinext pa rin ng doktora ang kanyang baby boy. Natanggap ni Adam ang kanyang mensahe na tinatanong kung nasaan siya. Giit ni Eli na ang ibig sabihin ng mensahe ay gustong magpasibak ni Emma ngayong gabi. Nag-brainstorm ang tatlo kung ano ang dapat isasagot ni Adam, at ilang sandali pa ay itinext ni Emma ang oras at lugar kung saan sila magkikita. Nagkaroon na naman ng matinding bakbakan ng dalawa, at pagkatapos nito ay sinubukan ni Adam na makipag-cuddle sa doktora, subalit sinabihan siya ni Emma na hindi nila dapat gawin yon. Iminungkahi ni Adam na mag-hangout sila minsan, ngunit tumanggi si Emma at sinabing masyado siyang busy. Giit niya na kailangan lang niya ng isang lalaki na mapaparausan na hindi niya kailangang mag-commit. Tinanong niya si Adam kung gusto pa nitong ipagpatuloy ang ganitong setup, at nakangiting sumagot ang binata ng syempre. Habang papalabas sila ay binalaan siya ni Adam na hindi gagana ang ganitong setup dahil mai-inlove din sa huli si Emma sa kanya. Dahil dito ay iminungkahi ng doktora na kung merong isa sa kanila ang mai-inlove ay kailangan nila agad itong itigil. Sinabi ni Adam na hinding-hindi siya mahuhulog sa kanya, at gayon din si Emma. Mas naging madalas ang mga kaswal na sibakan ng dalawa, sa apartment, sa kotse, at maging sa ospital. Hindi alam ng kanilang mga kaibigan ang kanilang setup at iniisip nila na magkasintahan lang ang dalawa. Isang gabi, nagkasundo sina Adam at Emma na gumawa ng mga patakaran.
Una ay walang away, pangalawa ay walang magseselos, at ang panghuli ay bawal nilang titigan ang mata ng isa't isa. Habang nagpipiknik kasama ang kanilang mga kaibigan, napansin ni Adam na tila ay nakikipaglandian si Emma kay Sam. Itinext niya ang doktora at nagtaka si Emma dito. Tinanong ni Emma kung nagseselos ba siya, at sagot ni Adam ay hindi. Ipinaalala ng doktora na hindi sila committed sa isa't isa, na sinang-ayunan naman ng binata. Habang tinutulungan si Sam na magkarga ng mga gamit sa sasakyan ay pabirong ininsulto ni Adam ang sasakyan nitong Toyota. Tugon ni Sam na siya ang nagbayad nito at hindi ang kanyang mga magulang. Nagpalitan ng insulto ang dalawa hanggang sa tinanong ni Sam ang binata kung nagseselos ba ito. Giit ni Sam na alam niya ang kaswal na pagsisiping nilang dalawa ni Emma. Gayunpaman, sinabi niya na ito ay pansamantala lamang dahil mag-asawa din si Emma, at sa huli ay magsisettle siya kay Sam dahil ito ay matured at may stable na trabaho. Ibinigay ni Eli kay Adam ang script na naiwan niya sa bahay ng kanyang ama. Sinabi ng kaibigan na binasa ito ni Alvin at nilagyan ng ilang notes. Giit ni Eli na meron man silang hidwaan ay natitiyak niyang mahal si Adam ng kanyang ama. Kinabukasan, sinubukan ni Adam na ipakita ang kanyang script sa direktor, ngunit ibinasura niya lang ito. Sinabi ng assistant director na si Lucy na babasahin niya ito at ipapakita sa kanilang boss, na ikinatuwa naman ni Adam. Samantala, pinuntahan si Emma ng kanyang kapatid na si Katie at tuwang-tuwa nitong ibinalita sa ate na siya ay ikakasal. Sa kabila ng saya ni Katie ay nakadarama ng pag-aalinlangan si Emma. Habang pinag-uusapan nila ito ay nabanggit ng bunso na merong bagong kasintahan ang kanilang ina, at nagulat si Emma dahil wala siyang alam tungkol dito. Nang gabing yun ay nabalisa ang mga kababaihan dahil sila ay sabay na nagkaroon ng regla. Maya-maya ay dumating si Adam na may dalang isang box ng cupcakes. Nagdala din siya ng CD ng mga kanta upang tulungan si Emma na mapawi ang sakit na nararamdaman nito. Pinakain niya ng sopas ang doktora at nanatili siya sa tabi nito hanggang umaga. Nagising si Emma na nakayakap sa kanya si Adam. Natatakot siya na baka nahuhulog na ang binata sa kanya kaya iminungkahi niyang huminto muna sila at sinabing sa iba muna sila makipagsiping. 2 linggo ang lumipas na hindi nagkikita ang dalawa. Ipinagtapat ni Adam sa kanyang mga kaibigan ang kanyang sitwasyon, at sinabi ni Eli na hindi siya dapat malungkot dahil napakaswerte nga niya at wala silang commitment. Nang gabing yun, nakipag-hangout si Adam sa dalawang babae sa isang party, na kalaunan ay nalaman niyang mga tomboy pala. Nakipag-picture siya sa kanila, at ipinadala niya ito kay Emma upang ipakita na siya ay nag-e-enjoy. Nang makita ito ay agad hinalikan ni Emma si Sam at inalok na makipagsibakan. Habang kinukuha ni Sam ang kanyang mga gamit ay nakita ni Emma sina Patrice at Eli na tila ay in love sa isa't isa, at nakaramdam siya ng kaunting inggit. Maya-maya ay tumawag si Adam, ngunit tanging boses lang ng mga babaeng kasama nito ang naririnig niya. Dali-dali siyang sumakay ng taxi para puntahan si Adam, at iniwan niya ang kawawang si Sam. Sa apartment ni Adam ay naglaplapan ng mga tomboy at hindi nila pinayagan ng binata na sumali sa kanila. Maya-maya ay kumatok si Emma sa pinto, at agad nagpanggap si Adam na kasali siya sa bakbakan. Nang makita ni Emma ang dalawang babae na kasama nito ay labis siyang nagalit at pinalaya sila.
Pagkatapos nilang magsibakan ay tinanong ni Adam ang doktora kung nagseselos ito, ngunit hindi sumagot si Emma. Sinabi niya na hindi siya dapat nawala sa kanya at nagbakbakan na naman silang muli. Kinabukasan, sinurpresa ni Lucy si Adam ng isang birthday party, subalit biglang tumahimik ang lahat nang lumabas ang kanyang ama at kinantahan siya ng birthday song. Sinubukan ulit ni Alvin na humingi ng tawad, ngunit masama pa rin ang loob ni Adam sa kanya. Inimbitahan ni Alvin ang anak sa hapunan dahil meron silang mahalagang anunsyo ni Vanessa. Nang umalis siya ay galit na sinuntok ni Adam ang pader at agad naman siyang kinomfort ni Lucy. Dahil na-injured ang kanyang kamay ay dinala si Adam sa ospital. Sinabihan siya ng doktor na wala siyang dapat ipag-alala dahil magaling ang kasintahan niyang si Emma. Agad namang itinanggi ni Emma na sila ay magkasintahan, ngunit giit ng doktor na inilista siya ni Adam sa kanyang emergency contact, isa na namang paglabag sa kanilang patakaran. Pinakiusapan ni Adam si Emma na samahan siya sa hapunan kasama ang kanyang ama at si Vanessa. Sa una ay nag-aalinlangan ang doktor ngunit napapayag din siya ng binata. Sa kanilang awkward na hapunan ay tinanong ni Alvin kung gaano katagal silang nagda-date at mabilis na itinanggi ni Emma na magkasintahan sila ni Adam, subalit sambit niya na friends with benefits lang sila. Sinabi ni Vanessa na nagpaplano sila ni Alvin na magkaanak at nang hingin ng ama ang basbas ni Adam ay hinampas ng kawawang binata ang kanyang ulo sa mesa. Tinawag ni Emma na gaga si Vanessa dahil kung papipiliin siya kay Adam o kung sino man, ay pipiliin niya si Adam sa lahat ng oras. Ang cheesy na banat na ito ay nagpakilig kay Adam at maya-maya ay niyaya siya ni Emma na umalis na. Pinasalamatan siya ni Adam sa kanyang ginawa at pagkatapos siyang halikan ay hiniling niya kay Emma na makipag-date sa kanya ngayong Valentine's. Tumanggi si Emma ngunit nangako si Adam na isang beses lang ito, kaya pumayag ang doktora basta't bawal siyang magdala ng bulaklak. Pagdating ng araw ng mga puso, hinintay ni Adam si Emma sa labas ng ospital na may dalang bouquet ng carrots at napangiti na lang ang doktora. Naglaro sila sa isang mini-golf course kung saan lubha siyang tinalo ni Emma. Nagpabilisan sila sa pag-inom ng milkshake at pagkatapos ay nilabag nila ang isa sa kanilang mga patakaran at ito ay ang pagtitig nila sa mga mata ng isa't isa. Aaminin na sana ni Adam ang kanyang nararamdaman, ngunit hindi siya pinakinggan ng doktora. Kalaunan ay pinakiusapan ni Emma si Adam na huwag sirain ang kung anuman ang meron sila ngayon. Pinaalalahanan niya ang binata na ayaw niyang magkaroon sila ng commitment dahil sa huli ay magkakasakitan lang din sila. Gayunpaman, ipinagtapat pa rin ni Adam ang kanyang pagmamahal para sa kanya at sinabing handa siyang tanggapin ang sakit na maaaring idulot nito. Galit siyang itinutulak ni Emma at tinanggap lahat ni Adam ang kanyang galit hanggang sa itaboy sila ng gwardya. Nang maglaon ay sinabi ni Adam sa doktora na hindi na niya kayang ipagpatuloy ang kanilang pagiging friends with benefits. Pumayag silang ihinto ang kanilang pagkikita at nagpaalam sila sa isa't isa. Pag-uwi ni Adam ay nakita niyang nagdi-date sina Eli at Patrice, at nandun din ang kasamahan niya sa trabaho na si Lucy. Dinala niya ang assistant director sa kanyang silid at sinabi nito sa kanya na nagustuhan niya ang script ng binata at ipinakita na niya ito sa kanilang boss. Naantig si Adam kaya niyaya niya ito na makipag-hangout sa kanya. 6 na linggo ang lumipas at miserable pa rin si Emma pagkatapos ng kanilang fubo breakup. Maya-maya ay nagkita sila ng kanyang ina at kasintahan nito.
Ang ina ni Emma ay nagpahayag ng pag-aalala para sa kanya at lumalabas na ang takot pala ni Emma sa commitment ay nagsimula noong mawala ang kanyang ama. Sinabihan siya ng kanyang ina na okay lang na masaktan at hindi na niya kailangang magpanggap na matatag para sa kanilang pamilya. Samantala, ang effort ni Lucy ay naging matagumpay sapagkat ang script na isinulat ni Adam ay ginawa na ng production at pagkatapos ng taping ay pinalakpakan ng lahat ang likha ng binata. Sa after party ay ipinaalam ni Lucy kay Adam na tanggap na siya bilang paid writer ng kumpanya. Kalaunan ay pinag-usapan ng mga lalaki kung bakit hindi pa rin umi-score si Adam kay Lucy. Hinihikayat nila siyang gawin ito ngayon at sumang-ayon naman ang binata. Sa bridal shower ng kanyang kapatid, ipinagtapat ni Emma kay Katie na hindi pa rin maalis sa kanyang isipan si Adam. Binanggit niya ang mga bagay na nagustuhan niya sa binata, kaya kinuha ni Katie ang kanyang telepono at inutusan si Emma na tawagan ang lalaki. Kinwento ni Emma kay Adam ang tungkol sa kasal ng kanyang kapatid, subalit nang maglaon ay inamin rin niya na namimiss na niya ito. Tila hindi tanggap ni Adam ang kanyang sentimiento at sinabing marahil ay namimiss lang siya nito dahil siya lang ang tanging tao na nalulungkot sa kasal ng kanyang kapatid. Sinabi ni Adam na mayroon pa siyang gagawin at ibinaba ang tawag. Dahil napagtanto niyang nahuhulog na siya sa binata ay agad pinuntahan ni Emma si Adam. Nang makita niyang iniuwi ni Adam si Lucy ay agad nagtago ang doktora sa damuhan. Dahil nakita niya na wala na talaga si Adam sa kanyang buhay ay umuwi si Emma na bigo. Samantala, sinubukan ni Adam na umiskor sa nerdy na assistant director, ngunit nahihirapan silang magsimula. Naantala sila ng isang tawag, at ito ay mula kay Vanessa na nagsabing ang ama ni Adam ay nasa ospital. Nag-e-emote si Emma habang pinapakinggan ang CD na ibinigay ni Adam nang makatanggap siya ng tawag mula sa kanyang kasamahan sa ospital. Natagpuan ni Adam si Vanessa sa labas ng gusali at sinabi nito sa kanya na ang kanyang ama ay na-overdose sa cough syrup. Sinabihan siya ni Adam na dapat niyang alagaan si Alvin, ngunit giit ni Vanessa na pagod na siya at hindi na niya gustong makipagrelasyon sa matandang ama ni Adam. Pinuntahan ng binata ang kanyang ama sa loob at sinabi ng matanda na sana ay naroon ang ina ni Adam. Tinanong ng anak kung bakit nito iniwan ang kanyang ina at inamin ni Alvin na hindi siya mabuting tao. Gayunpaman, alam niya na si Adam ay hindi katulad niya dahil ito ay may mabuting puso. Nagpaalam si Adam sa kanya at sinabing tatawag na lang siya bukas, na nagbigay ngiti sa mukha ng kanyang ama. Paglabas niya ng ospital ay tinawagan ni Adam si Emma at sinabi na kung namimiss talaga siya nito ay dapat personal siyang makipagkita sa kanya. Lumabas si Emma sa kotse at sinabing nalaman niya ang nangyari kay Alvin kaya agad siyang pumunta ng ospital at baka sakaling makita niya si Adam. Humugot ng lakas ng loob ang doktora at sa wakas ay ipinahayag niya kung gaano niya kamahal ang binata. Binalaan siya ni Adam na kung lalapit ito sa kanya ay hinding-hindi na niya ito bibitawan. Hindi pinansin ni Emma ang kanyang babala at mapusok itong nakipaglaplapan kay Adam. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.